At kaya minsan nahayaan pa ng Lord masaid bago siya kumilos? Yung earthly wine was gone, tapos tsaka pala magsisimula. Alam mo, may tinuturo Panginoon talaga sa atin eh. Bakit si Abraham kailangan one hundred years old pa siya bago niya, bago siya manganak kay, bago manganak si Sarah kay Isaac? Bakit si Moses nagantay pa ng forty years in the wilderness bago nila mapasok ang promised land? Bakit kaya si David nagantay pa ng twenty years bago siya makaupo sa trono? Bakit kaya ang ating Panginoon nagantay pa ng thirty years bago siya magsimula ng kanyang ministry? Bakit minsan inaalaw ng Panginoon na ubos na ubos na bago siya mag-supply sa atin? Lord, pwede ba tulungan niyo po kami? Habang hindi pa po maintaining balance yung aming bank account, mag-supply ka na po. Pero minsan nahayaan ng Panginoon kahit yung maintaining balance, ma-withdraw mo bago mag-supply ang ating Panginoon. Pero alam niyo, tinuturo ng Panginoon sa atin, hindi porket ubos na, tapos na. Hindi porket ubos na ang energy, tapos na ang Diyos. Hindi porket ubos na ang creativity, tapos na ang Panginoon. Hindi porket ubos na ang sagot, tapos na ang Panginoon. Hindi porket ubos na ang oras, tapos na. Hindi porket thirty-three ka na, tapos na ang Panginoon. May, may ipapadala si Lord na para sa'yo.